Yun guys, nandito na kami sa pangalawang spot. Dito kami pumunta sa likod ng isla. Bago ko simulan ang pangalawang dive, mayroon muna ako isang taong pasalamatan. Ang nagbigay ng ten K na panghanda sa New Year. Maraming salamat po, Ma'am Richard Fuentes, sa bigay mong panghanda sa New Year. At shout out rin po sa iyong family. Yun guys, at sisimulan na rin namin ang pangalawang dive.
Yon, maganda at mas malinaw dito. At ito punong agad. Ayon, gitik! Doon lang sa parteng kubli ang medyo malabo. Ops, labahita. Ayun, gitik rin. Maganda ang dalawa kong pana. Napupuruhan ng isda. At ito may mga isda dito sa ilalim ng bato. Labahita at kalibangbang. Dito may surahan dito. Dalawa. Itong malaki ang piliin natin. Ayun, sapol. Parting ulo ang tama. Magandang humanap kapag malinaw ang tubig. Malayo pala ang kita ng isda. Ito, may isda dito sa ilalim ng corals. Surahan. Ayun, gitik na naman. Dagdag ihawin ng inakay ko.
At yon, surahan pa. Ayun, gitik uli. Ayun, surahan uli. Bali dalawa. Itong malaki ang piliin natin. Ayun, sapol. Sa buntot ang tama. Nakatalikod kasi. Ang daming kuliglig dito, ang iingay. Ito, talagbago. Ayun, sapol. Sana makakulambutan tayo dito para madagdagan yung kulambutan natin dun sa unang dive. At para rin makadiling siya ng pangdurudugtong. Oops, may surahan pa doon. Ayun, gitik. Dagdag ihawin. Pangdurudugtong na lang ang hanapin ko. At panghanda sa New Year, meron na. Salamat po ulit sa iyo, Ma'am Mary Fuentes. At ito, may alatan. Ayun, hindi nakagalaw. At sa mga bagong pasok pa lang sa aking channel, iregalo na ninyo sa akin ang inyong mga subscribe para ang New Year ko walang kasing saya. Ito, talagbago pa. Ayun, gitik. Ops, talagbago uli. Ayun, gitik na naman. Maganda ang mga tira ko ngayon. Ops, talagbago pa rin. Ayan, sapol. Ito, kanuping. Ayun, gitik na naman. Sa mata ang tama.
Ito, tikwe. Ayun pa, gitik uli. Punong rin ito, kaya lang ang tawag namin dito, tikwe. Hoy, anong isda yun? Ayun, sapul. Kurisan ito kung tawagin dito. Parang walang kulambutan dito. Hindi siguro tayo paiisahin. Oy, ano ito? Octopus, malaki. Ito pa, may isa pa. Bali dalawa. Tatawagin ko si Kasyukoy. Dali, dalawa. Octopus, tag-isa tayong papatayin. Kulay ba to? Ayun, nagpula na. Tag-isa kaming susungkitin. Ayun, binidyoan muna ni Kasyukoy bago, <laughs> bago sungkitin. Mas malaki itong nasa butas. Yun, susungkitin ko na para lumabas. Kinikiliti lang ito. Sige, sungkit ng sungkit. Umilalim pa itong sa akin. Buti itong kay Kasyukoy, lumabas na yung galamay. Ito sa akin lalong nag-ilalim. Ayun na, lumabas na itong kay Kasyukoy. Alalayan ko muna si Kasyukoy. At baka manlaban ito. Walang maalalay. Tumago. Parang naalangan si Kasyukoy na hawakan. Naalala siguro yung isa naming kasamahan nung nakaraan. Nalinabanan ng octopus, muntik pang malunod. <laughs> Ito, puntahan ko na ito sa akin. Nasa pinakailalim. Lalabas ka rin. Ayun! Lumabas ng isang galamay. Huwag ka dyan. May mumo dyan sa loob. Ayan, lumabas rin. Wow, mas malaki ito.
Estimate ko nito ma four y media kilos. Kaya lang walang mapatay. Tag-isa kami ni Kasyukoy ng binabantayan. <laughs> Panain ko na lang. Ano raw kung napatay na ni Kasyukoy yung sa kanya? Puntahan ko. Ang mahirap niya kung hinawakan ang buong katawan ni Kasyukoy na octopus. <laughs> Malaki ito. Makatakot ito pag ito ang makahawak. Tulad nung isa kong kasama nung nakaraan. Andun na si Kasyukoy, hindi pa niya napapatay. Naaalangan rin siyang hawakan. Siya nga pala guys, si Kasyukoy, ang cellphone niya na-reset. Naubos, pati yung channel niya nawala. Kaya nagpanibago siyang channel. Kasyukoy T V na. Yung una kasi, Kasyukoy Vlog. Pinapahirapan si Kasyukoy. Hindi tinatamaan ang utak ng octopus. Hala! <laughs> Ang dami na niyang kapapana. Hindi nagigitik. Andun pa. Sige, pana lang ng pana. Itong sa akin guys, i-off ko muna ang camera ko. At papatayin ko ito. Andun pa, hindi tinamaan. Kung may mahawak sana ng camera, pinakita ko sa inyo kung paano ang pagpatay ko. Madali lang akong pumatay ng ganitong kalalaking octopus. Parang pinapanghina na yung kay Kasyukoy. Pero hindi pa. Pulang-pula pa ang kulay. Halata man pag nagigitik, naputi na lang. Masuot pa.
Ito guys, patay na itong sa akin. Sinurukat ko na, inop ko lang yung camera kanina. Itong kay Kasyukoy, ako rin ang pumatay nito. Ipinapatay niya sa akin at hirap siyang gitikin. Thank you Lord! At sigurado na naman ang pandurudugtong namin ito. Pag napatay ako ng ganito kalalaking octopus, dinadali-dali kong dampot sa liig, sabay tusok sa parteng bibig. Papuntang pagitan ng dalawang mata ang tusok ko ng pana para abutin yung utak. Ayos, kulambutan na lang ang kulang. Sana meron. Ito, alatan. Gitik. Ops, punong. Ayun, gitik uli. At ito, talagbago. Ayun, sapul rin. May talagbago pa. Ayun, sapul. Hindi nakagalaw. Talagbago pa. Sapul uli. Magaganda ang bato dito sa ilalim ng dagat. Malinaw kasi, kitang-kita. Ayun, may talagbago. Gitik. Ohoy! Ayun, kulambutan. Mailap. Malaki kasi ang buwan. Ohoy! Ayaw magpalapit. Ikutan ko sa parteng likod para umamo. Ayun! Gitik!
Hindi ito ganong kalakihan, ma una imedya lang ito. Good size. May talagbago pa. Ayun, sa pole. Ohoy! Ayun! Malaking kulambutan! Kwartang linaw na naman ito. Ayan, sa pool. Sa estimate ko, hindi ito bababa ng four kilos. Thank you ulit, Lord, at dagdag. Pandurudugtong na naman ito. Malaking kadagdagan ito dun sa dalawang octopus. Matabang maiksi. Babae ito. Yung nauna siguro, lalaki yun. Hindi ko kasi napansin na masyado. Yon, may surahan dito. Nasa pinakailalim. Dito natin puntahan sa parting kaliwa. Ayun, kita. Ano raw kung abutin ito ng pana? At nasa pinakailalim. Ayun. Wala, hindi abot. Ulitin natin. Ayun, inilalim ko lang masyado ang kamay ko. Ayun. Tinamaan rin. Yun guys, at maakyat na ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Advance Happy New Year! At shout out kay Bicol Hunters Vlog. Yun guys, habang nilalagay namin itong mga isda at kulambutan sa kahon, nagdadandahan na kami pauwi. Thank you ulit Lord sa biyaya mo sa gabing ito. Shout out kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. At shout out rin kila Gardelio Dimate, Leo Dapat from Iloilo, Bidimar Channel T V from Cagayan de Oro City, Isaga Family from Allen Northern Samar. At shout out rin kay Melchor Moreno from Pampanga, Cute Naldo Official, Lilibet Pilongko from Barangay Ganado, Biñan, Laguna.
Yan, laki. Dito yan. Huwag magsampa.
At shout out rin kay Judy Driver T V. At shout out rin kay Arnold Dualio, Dennis De La Cruz Family from Naic, Cavite. At shout out rin kay Lolita Matibag. Yung ma'am, maraming salamat po at lagi na andyan ka sa bawat upload ko. At shout out rin kay Sinaida Di Borja. At shout out rin sa Music Collection Official. Hindi kami makapatay ng makina at malakas ang dagat. Ito, dito sa parteng baba namin, mga pisaan ng alon. At ito yung buwan. Oras, alas onse. Yon, good morning sa inyong lahat. Kararating pa lang ng bangka. Nag-deliver ng isda doon sa kabilang baryo.
Dulas ng bato. Padulas ang bato!
Yung guys, bababa na yung huling octopus at mga kulambutan. Magkaiba kasi ang buyer ng isda at octopus, tapos kulambutan.
Makakapag ano ba? Na, sabi ko, pwede man pag-usapan ngayon, o mas malaki pa ang problema niya. Oo, masasarap.
Ito, ilang kilohin na rin.
Ang mukha niya.
Te! Ito ang pinakahari. May tinta pa yan, ano? Ngayon, tanggalin yung tinta. Ano ito? <laughs> Oh, ano itong pira?
Ito na guys yung kita namin kagabi. seven thousand four hundred ninety-four. Ang puhunan eight hundred sixty-seven. Apat lang kami magkasama. Bali one thousand six hundred fifty-six bawat isa. Salamat sa biyaya ni Lord at may panibago naman kami pandurdugtong. Ito yung octopus, nag eight point six yung dalawa. Yung dalawang kulambutan naman, nag eight point three. two hundred ang kilo. Octopus, mura lang, one hundred fifty ang kilo.